So yan mga gar, for today's video. Ayan, so dito tayo ngayon sa may Bagong Silangan Veterans. Ayan, so rides muna tayo dito mga lodi. So habang umaambon-ambon, ayan oh mga lodi oh, diba? Napakalupet. Shoutout sa lahat ng mga viewers natin dyan. Ayan, good morning, good morning sa lahat ng mga viewers natin. Oy, napakabilis ng EDB naman talaga. Diba? Shoutout sa mga taga Veterans Quezon City. Ayan oh, Honda Click lang malakas. Ayan guys. So, ito yung Filinvest, diba? Subdivision mga lodi. Ayan. So dito tayo lumusot guys kasi ito yung daanan papuntang Veterans Quezon City mga lodi. Ayan. So chill driving lang tayo dyan mga lodi. So maambon-ambon na. Kaya nagmamadali na tayo dyan guys. Ayan. Shoutout din sa mga taga Bulan, Sorsogon, mga guwapo na mga magayunon na nagkururiyat ang kagayunan, naramadi, narapadi. Ayan, ayan. Shoutout din sa mga construction boy. Ayan, sa mga delivery ng construction materials. Ayan oh. Napakalupet. So dito na tayo guys, paakyat na tayo dito sa may Veteran, sa may simbahan mga lodi. Ayan, kaya makikita mo naman oh, napaka
Nice.
double parking yung mga sasakyan guys, ng mga nakaparking. Ayun oh, dito na tayo sa may simbahan ng Veterans. Diba? Bago lang yan, napakaganda mga lodi. Diba? So syempre, pa kanan na tayo rito, pababa tayo ng Area 4. Ayun oh, diba? Diyan yung sakayan guys ng mga ano, sa motor papuntang Sandigan. Ayun, so dahan-dahan na tayo mga lodi, kaya umaambon na. So yun lang naman, thank you and God bless sa inyo guys. So salamat sa mga viewers natin. Ingat, ingat lagi ang lahat. Ayan, umaambon-ambon na mga lodi. Diba? Thank you and God bless sa inyo. Bye-bye. Ingat po kayo lagi mga lodi. So thank you, thank you. Bye-bye po.